Ang lungsod ng Antipolo ay ang capital city ng probinsya ng Rizal. Kilala ang lugar sa magaganda nilang museum, cathedral, shrine at ang Hinulugang Taktak. Sa kabila nito, ang Antipolo ay palagi ring laman ng mga pahayagan at talakayan dahil sa mga kabi-kabilang krimen na nagaganap dito. Taong 1993, isang karumal-dumal na pangyayari ang naganap sa Antipolo na tinawag nilang Antipolo Massacre. Ngayong taon ay muli na namang naulit ang nasabing pangyayari na binansagan ng marami na Antipolo Bakery Massacre. Nangyari ito nito lamang nakaraang mga araw, matapos na patayin ng isang lalaki ang pito niyang mga kasamahan, tauhan, kababayan at mga itinuring na ring kaibigan at kapamilya sa Antipolo City. Ang balita ay mainit na laman ngayon ng mga usap-usapan at iisa lang ang tanong ng marami kung ano ba ang nagtulak sa suspect para magawa niyang paslangin ang pitong taong nakasama niya sa mahabang panahon.
Karumal-dumal ang sinapit ng pitong panadero na pinatay sa saksak habang natutulog sa pinapasukang bakery sa Antipolo City sa Rizal.
Ang suspect, kanilang amo, depensa niya, pinagbantaan umano siyang papatayin kaya inunahang itumba ang mga tauhan.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
April 22, 2025, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Antipolo City, Rizal tungkol sa isang karumal-dumal na krimen. Agad naman silang tumugon sa nasabing report at agad na nagtungo sa Barangay Cupang, Antipolo City. Dinatnan nila roon na nagkakagulo ng mga tao. Lahat ay nais na malaman kung ano ang nangyayari. Pagpasok nila sa loob ng paupahang bahay, ay tumambad na sa kanila ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga biktima. Magulo ang gamit sa loob. Nagkalat ang mga kagamitan na karaniwang ginagamit sa paggawa ng tinapay at pagmasa ng harina. Sa gitna ay naroon ang isang mahabang lamesa na siyang ginagamit nila sa paggawa ng tinapay. Sa sahig ay may mga nakahandusay na kalalakihan, pawang duguan at wala ng mga buhay. Pagpasok sa silid ay may dalawa pang lalaki ang nakahandusay at wala na ring buhay. Ayon sa isang residente sa lugar, nakasanayan na nila na madaling araw pa lang ay bukas na ang J&B Malunggay Bakery, kung saan sila bumibili ng pandesal na masarap ipares sa kape sa umaga.
Tulad ng ibang araw ay maaga pa na nagpunta doon ang residente na si Sammy Andres. Subalit nagtaka siya dahil sa sarado pa ang bakery. Aalis na sana siya nang makarinig siya ng mahinang ungol na nanggagaling sa loob at humihingi ng tulong. Bahagya siyang sumilip at doon niya nakita ang nagkalat na dugo sa sahig. Kaya naman agad siyang nag-report sa kanilang barangay na siya namang tumawag ng mga pulis.
Bibili sana ko gano, pandesal. Yun. Ngayon, yun na nga. Wala nang tao, parang may umuungol sa loob. May nakita ko diyang dugo. Kaya tumawag ko ng barangay.
Para maproseso ang crime scene at ang mga katawan ay agad silang nakipag-coordinate sa SOCO na siyang mas may karanasan at eksperto dito. Habang nagsimula naman silang mag-gather ng information tungkol sa pagkakakilanlan ng mga biktima. Sa nakuha nilang report napag-alaman nila na ang mga biktima ay hindi mga residente ng Antipolo, kundi ang mga ito ay dayo lamang sa lugar at mga permanenteng residente ng Intusan, Masbate. Nagpunta lamang sila sa lugar para magtrabaho at itayo ang negosyong tinapayan. Kinilala ang mga biktima na sila Joan Villegas, Romel Villegas, Joseph Villegas, Rodel Villegas, Leo Versosa, Ruel Zabala, at Miko Reyes. Lahat ay mga residente ng Intusan, Masbate. Maliban sa mga tama ng saksak at hiwa sa iba't ibang bahagi ng mga katawan, ang mga biktima ay nakitaan din ng mga blunt force trauma o pinukpok ng isang matigas na bagay tulad ng isang martilyo na na-recover din sa crime scene. Maliban dito ay dalawang patalim na siyang hinihinalang ginamit sa pagpatay ang na-recover sa banyo. Maliban sa mga duguang damit ng mga biktima ay na-recover din nila sa crime scene ang duguang damit na pagmamay-ari ng suspect. Base sa natagpuang mga katawan ay sinabi ng pamilya ng mga biktima na isang tao ang nawawala. Ito ay ang may-ari at kababayan din nila na si alias Bogart Ramirez. Dahil sa nawawala ito ay agad nila itong itinuring na person of interest. Sa kuha ng CCTV camera sa labas ng bakery ng madaling araw ng April 22 ay nakunan nito ang isang lalaki na paalis sa lugar sakay ng isang motorsiklo. Kinilala ito na ang POI na si Bogart Ramirez. Si Bogart Ramirez ay residente din ng Intusan, Masbate. Halos magkakalapit lamang ang bahay nito at ng mga biktima na pawang magkakamag-anak. Ang isa sa mga biktima na si Joan Villegas at Bogart Ramirez ay matalik na magkaibigan. Ayon sa report ay magkaibigan na ang turingan ng dalawa dahil sa mahirap na buhay sa Masbate at konting opportunity ay nagkasundo ang dalawa na magtayo ng isang maliit na bakery sa Antipolo City sa Rizal.
Kasama si Joseph Villegas, 32 years old, ang master baker ng grupo. Sa batang edad ay nagtrabaho na ito sa bakery kung saan ito natutunan ang kanyang kaalaman sa pagmamasa at paggawa ng tinapay. Dahil nga sa nais ding makatulong sa mga pamangkin at kamag-anak, ay hindi na sila naghanap pa ng ibang tao na makakasama sa trabaho. Kaya naman ang mga kinuha nilang helper ay pawang mga kaanak na rin. Kasama na nga dito si Ruel Zabala, 36, Rodel Villegas, 22, ang mga binatilyo pa na sila Romel Villegas, Leo Versosa at Miko Reyes na pawang mga minor de edad pa lamang. Sa kagustuhan na makatulong sa pamilya, mga magulang, kapatid at matustusan ang pangangailangan ng mga anak, ay nakipagsapalaran sila sa malayong lugar kung saan may magandang opportunity. Dahil sa matao ang lugar ng Antipolo, ay agad namang nakilala ang itinayo nilang bakery na tinawag nilang J&B Malunggay Bakery. Ang pangunahin nilang produkto ay ang pandesal na nilalagyan nila ng dahon ng malunggay. Sa karaniwang mga araw, madaling araw pa lamang ay abala na sila sa pagmamasa ng tinapay. Dahil sa pagsapit ng alas 4 ng madaling araw, ay may pailan-ilan na ang nagigising at bumibili ng pandesal. Maliit lamang ang inuupahan nilang pwesto, na siya na ring nagsilbi nilang tirahan. Dahil sa malayo sa pamilya, ay ang isa't isa na ang nagsilbi nilang takbuhan at kakampi sa tuwing may problema at may mga nararamdaman. Sa mga videos na ibinabahagi nila sa kanilang mga social media accounts, ay makikita mo ang magandang samahan na nabuo sa grupo. Magkakasama silang kumakain, namamasyal, umiinom at nagbibiruan. Isa sa kanilang paboritong gawin ay ang pagkanta gamit lamang ang isang maliit na speaker na kinabitan ng microphone at ikinokonekta sa cellphone. Pag kumakanta ay may iba naman na sumasayaw sa tugtog at sumasayaw ng mga nakakatawang aksyon na siyang pagsisimula ng malulutong na tawa at biruan ng mga kasamahan. Sa pananatili ng grupo sa Antipolo ng mahigit na isang taon, ay wala silang naging problema sa mga tao doon. Hindi sila nasangkot sa mga kaguluhan at hindi rin nagkaroon ng anumang records sa barangay. Kaya naman lahat ay nagulat nang mabalitaan ang nangyari. Sinong mag-aakala na sa loob ng maliit na paupahang iyon ay magaganap ang karumal-dumal na krimen? Sa ginawang pagtatanong ng mga investigador sa mga taong nakatira sa paligid ng bakery, ay ilang impormasyon pa ang kanilang nalaman. Ayon sa mga residente, ay nagkaroon pa ng kasiyahan ng mga biktima gabi bago ang krimen. Tulad ng lagi nilang ginagawa, ay narinig pa nila ang mga ito na masayang nagkakantahan at nagtatawanan. Pagsapit ng alas 11 ng gabi, ilan sa mga residente ang bahagyang nakarinig ng tila may humihingi ng tulong. Bagamat agad din iyong nawala, kaya naman pinagwalang bahala na lamang nila hanggang sa kinabukasan ay matagpuan na nga ang mga katawan.
There was somebody calling for help since 11 p.m.
Pero nobody heeded. So, by nung umaga na lang, nakarating sa mga sitio chairmans and yung rescue. Kaya naabutan pa nila na may hininga pa yon hanggang sa doon na mabawian ng buhay doon sa rescue, I mean, ambulance.
Sa gate namin.
Opo.
Kagabi ho, nataon kasi masakit ang tiyan ng anak ko. Inuna ko muna yung anak ko.
Opo.
Eh, tapos kung may second kalabog sana, lalabas ako noon. Kaya lang wala naman ako narinig ulit.
Opo. Ma'am, kayo po ang may-ari nitong pwesto na ito?
Opo, yung unit po.
Opo.
Nangungupahan po sa akin yung nasa nagmamalunggay kami.
Opo. Ilang taon na po nangungupahan sa inyo, ma'am?
Mag 1 year pa lang po this May.
Dahil sa pangyayari ay agad na nag-focus ang investigasyon sa paghahanap ng primary suspect na si Bogart Ramirez. Ngunit bago pa man nila alamin ang kinaroroonan nito, ay kusang loob itong sumuko sa tanggapan ng kapulisan sa Camp Crame sa Quezon City. Sa kanyang paglapit sa kinauukulan, ay nagpakilala siya na siya si Bogart Ramirez, ang taong responsable sa pagpatay sa pito niyang mga tauhan at kasamahan sa isang bakery sa Antipolo City.
Sumaksak sa kasama ko sa trabaho.
Ilan yun sila?
Pito.
Matapos na umamin sa ginawang kasalanan, ay agad siyang binasahan ng Miranda rights sa Camp Crame at agad na ding itinurn over sa Antipolo City Police.
Okay, so ikaw na-aresto, Bogart, no, sa pagkasalang panaksak sa iyong mga kasamahan.
Patay, sir.
Pagpatay, patay sa iyong mga kasamahan. Asahan mo naman.
Ikaw ay inaaresto namin sa salang pagpatay sa pitong kasamahan mo sa Barangay Cupang. Ha? Ang lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin namin sa iyo, laban sa iyo, may karapatan kang manahimik. Ano man sabihin mo ay maaaring gamitin. Tapos may karapatan ka rin na magkaroon ng sarili mong husgado. Ha? Ay, lawyer. Abogado. No? Kung wala kang kapasidad, ang gobyerno pwede kang bigyan. Ha?
Opo, sir.
Naintindihan mo ba yung mga karapatan mo na to?
Opo, sir.
Ano?
Sa salaysay ni Bogart, ayon sa kanya ay birthday niya noong April 21. Kaya naman bumili siya ng isang bote ng alak na siyang ipinainom niya sa mga biktima. Hindi siya uminom dahil ayon sa kanya ay wala siyang bisyo, kaya ang mga ito lamang ang uminom. Tulad ng kuha sa kumakalat na video ng mga biktima sa kanilang huling sandali, ay masaya pa ang mga ito na nagkantahan at nagbibiruan. Bago sumapit ang hating gabi at malasing na ang ilan sa mga biktima, ay pinatay niya umano ang ilaw bago niya pinagsasaksak ang mga ito.
Nang tanungin kung bakit, ayon sa kanya, ay ipinagtanggol niya lamang ang sarili. Narinig niya umano kasi na pinagpaplanuhan ng pito na patayin siya gamit ang unan at palabasin na siya ay binangungot. Kaya naman bago pa umano ito mangyari ay inunahan niya na sila at ginawa na nga niya ang karumal-dumal na krimen. Matapos ang pagpatay ay pinukpok niya pa ang mga biktima para siguruhing patay na ang mga ito, bago siya naligo at umalis sa crime scene.
Nagawa yun?
Ano kasi sir, pinagplanuhan na ako na patayin sir.
Eh, bakit pito sila?
Kasi nag-usap na sila na, Oh, sa akin yun sir.
May pera?
Yung panaksak sa mga nilagay.
Saan mo nito?
Yung balisong.
Sa gilid ng CR.
Gilid ng CR. Sa loob mismo ng bakery.
Opo, sa loob.
Ano yung ginamit mo?
Balisong at saka kutsilyo.
Dalawang klase.
Opo.
Bakit di sila nanlaban? Pito sila.
Nakapanlaban naman sila sir, kaso lang madilim. Pinatay ko yung ilaw.
Either pinatulog mo sila o ano?
Ba't wala kang katama-tama? Hindi ka man lang nila nasaktan?
Lumaban naman yung isa sa akin sir, yung nasa kwarto, yung naiwan yung kutsilyo. Pero lahat sila sir lumaban, kaso lang lamang ako kasi ako yung nakahawak ng kutsilyo. Wala naman silang kutsilyo. Kaya bawat lapit nila sa akin, tamaan. Tapos yung nahiga na sila lahat, doon ko na sila pinalo, yung may gumagalaw pa. Kung hindi lang sana nila ako pinagplanuhan na patayin sa unan para ipaano nila na sa asawa ko na namatay sa bangungot, hindi sana nangyari.
Paano mo nalaman yun na may plano silang ano?
Si sir, sabi sila, patayin natin si Bogart para pagdating sa asawa niya galing probinsya, patay na to, papalabasin natin na binangungot, papatayin natin sa unan. Kasi gusto siguro mangyari, pag napatay na ako, sa kanya na yung business namin, hati kasi kami nun. Kung patay na ako, di, sa kanya na mapunta yun kasi uuwi yung asawa ko sa probinsya. Tapos, siyempre, babayaran yung asawa ko. Siyempre, maliit na lang kasi wala na ako eh. Kasi kumbaga, ano na siya, magpaano-ano din siya, pakipot na di babayaran. Eh, wala na magawa yung asawa ko. Kaya yung nalaman ko na plano na ako patayin, kaya hindi na ako talaga natulog.
Sige. So, antayin niyo yung
Wala umano siyang mapuntahan kaya naman agad din siyang sumuko sa mga pulis.
Sir, kung maglayas naman ako, ganun din naman, mahuhuli ako, kaya sumuko na lang ako. Pag alis ko doon sa gawaan, ito, pumunta na ako dito sa Crame.
Ayon kay Bogart ay plano ng mga biktima na solohin ang pagpapatakbo sa negosyo kaya nais ng mga ito na siya ay patayin, bagay na naging isang malaking katanungan sa mga pulis.
Una ng malaking misteryo ay kung paano napatay ng suspect ang pitong malulusog na kalalakihan, gayong hindi man lang ito nagtamo ng kahit na kunting gasgas o galos. Given na may hawak itong patalim at ang pito ay wala, kahit papaano ay magagawa ng mga ito na manlaban at mapigilan siya dahil sa malalaki at malulusog ang katawan ng mga biktima. Napag-alaman din nila na bago ang krimen ay umuwi sa probinsya ang asawa ni Bogart kasama ang mga anak nito. Katakataka din na pinaampon ng suspect ang mga alaga niyang aso sa mga kapitbahay, gayong malapit siya sa mga alaga. Isa lamang ang nakikitang posibilidad ng mga pulis, maaaring pinagplanuhan na niya ang gagawing pagpatay sa mga kasama. Pinag-aralan din nila ang posibilidad na may kasama siya sa ginawang krimen. Maaari din naman na pinainom niya ng chemical o pampatulog ang mga biktima bago niya ginawa ang pamamaslang. Hindi rin naniniwala ang pamilya ng mga biktima sa paratang ni Bogart na pinagpaplanuhan ng mga ito na paslangin siya. Maliban sa mga bata pa, ay kilala ang mga ito sa kanilang lugar na mababait at walang kaaway. Hindi rin marunong manakit, katunayan ng ilan sa kanila ay bahagya pang natutukso na mamas boy dahil sa malalambing sa ina. Ang dalawa sa kanila ay mga minor de edad at wala pang kaalam-alam sa karahasan ng mundo lalo na sa pagkitil ng buhay. Hindi rin pinanigan ng investigador ang claim ni Bogart na self-defense ang kanyang ginawa dahil sa unang-una, wala siyang tinamong kahit na anumang galos o sugat sa katawan. Wala ding ebidensya na makakapagpatunay sa kanyang bintang na pinagplanuhan siya ng mga biktima na patayin, maliban sa kanyang sariling pahayag na kanyang narinig. Sa halip ayon sa kanila, ang nangyari ay maliwanag na kaso ng planadong pagpatay. Ang suspect sa ngayon ay nahaharap sa kasong 7 bilang ng pagpatay at nasa pangangalaga ng Antipolo City PNP. Sa kasalukuyan ay naghihintay sila ng resulta ng ginawang autopsy at forensic analysis sa mga katawan at ebidensya para makatulong sa pagsasampa ng kaso. Bagamat ayon sa mga pulis, ang kaso ay kanila nang ikinukonsider na solve. Isa sa mga motibo na kanilang kinukonsider ay ang di pagkakaunawaan sa negosyo. At dahil nga magkakamag-anak ay malaki ang posibilidad na inakala ng suspect na palihim siyang pinag-uusapan ng mga biktima. Ang katawan ay mananatili ng 3 araw sa Antipolo bago ang mga ito iuwi na sa kanilang bayan sa Masbate para masilayan sila ng kanilang mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Sa isang iglap, 7 buhay ang nagwakas dahil sa walang batayan at hindi lamang pagkakaunawaan. Sa isang iglap, may mga nawala ng anak, ama, tiyuhin at minamahal.
Ang sigaw ng mga naulila ng pitong biktima ay makamit nila ang hustisya.